Hi guys. <clears throat> Solo flight ko ngayon. Break time ko. Ayan o. Yung ulam ko for today is chicken at saka itlog at saka rice. Ako lang mag-isa, guys. Late na ang break time ko, 3 to 4. Kaya solo flight na lang ako ngayon, guys. Nakapag-video. <laughs> Ano? Yan. Ako na lang mag-isa, guys. <clears throat> Tapos ng mga break time nila. So, ako na lang solo flight ko ngayon, guys. Yan, guys. <clears throat> 1 hour break time ko. So, may oras pa ako pupunta ng labas. Pupunta ko ng labas, bibili ako ng soft drink, guys. <clears throat> Ulam ko for today's video. And guys, <clears throat> nakalabas ako. Tapos ako kumain sa labas. Ah, sa loob. Ibibili ako ng soft drinks, guys. Popcorn. Sarap siya. Drinks, Coca-Cola. Guys, nandito yung mga drinks. Yan. Coca-Cola is life. Guys. Yan guys, bumalik na ako. Bumili lang ako nito sa Coca-Cola sa labas. Dito na ako mag, ano, excuse me, may 30 minutes pa ako. Dito na ako magtambay, guys, dahil sa labas. Yung hindi naman maraming tao, kaya lang, para dito tahimik kasi ako lang mag-isa eh. Ayan guys.